Lahat.
Magandang hapon. Hi, sir. Sir, um, nung twenty twenty-two presidential elections, isa kayo dun sa naging um, uh, hardest critic ni dating nung nooy candidate na si Ferdinand Marcos Junior Gaano kahirap sa inyo para ma- mag-consider na una, lumipat sa kanyang partido at ngayon ay tumakbo sa ilalim ng um, party niya?
Ah, hindi naman po nag-criticize ako ng todo sa ating Pangulo. Ang tinanong lang ako ng media noon na about sa corruption. Sabi ko kung may ninakaw, dapat ibalik.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Kung
Dahil walang pera? Eh, hindi mali yan. Dahil sa korupsyon. Ang mga Marcos, billion, billion, trillion, trillion ang korupsyon. Tapos iboboto natin, talagang ang talino natin. Di ba? <laughs> Ang talino talaga natin. Kasi ang
tinanong lang ako ng media noon na about sa corruption. Sabi ko kung may ninakaw, dapat ibalik. Kung may ninakaw, eh, ang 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 konstitusyon natin, ang gobyerno natin kailangan ng due process. And then ah, sa aking pagkakaalaman, bayan, siguro sa habang panahon, ito, imulat natin ang mga mata natin dahil may matatalino naman tayo. Imulat natin. Lagi nating sinisisi ang pamilya Marcos pagdating sa korupsyon. Hindi ba natin nakikita na sa panahon ng Marcos, ang bansa natin number one sa ekonomiya? May kurap pang bansa na number one sa ekonomiya.